Okay guys, samahan nyo kami. Punta tayo kay Ninang Apple kasi magpapatulong sila sa aso nilang si Wilson. Ah, susubukan ko silang i-assist sa pagtuturo ng kanilang aso. So kasama natin ang buong family, si Mami of course. So see you guys later doon kina Ninang Apple. Andito na kami kina Ninang Apple, yun ang aso-aso niya. Si Wilson. Ano ko na kagad sila?
Tingnan mo, magkaano na sila agad.
Oo, oh, hindi ko kasi kakagad pinakawalan si ano eh, si Willow.
Oh. As in, laro sila na. Oo.
Ah. Yan ang tuturuan natin.
Wala silang water.
Isang golden retriever.
Mommy, I still have my pajamas on.
Ah.
Oh, oh my God.
So, medyo nahirapan silang ilakad si Wilson sa public. So, i-assist natin sila kung paano natin sila tuturuan. Start. So, bago nga kami mag-umpisa ng training namin, ito nga palang CirDiz Family dito sa YouTube. Uh, pag nagustuhan nyo naman tong video namin, please subscribe and hit that like button para masuportahan ang aming page. Salamat! At inumpisa na nga natin yung training natin. Si Wilson kasi pag naglalakad kami, naglalakad daw sila sa labas ay talagang paglabas pa lang humihila na siya. At nakakapagod ilakad ang aso pag humihila. So binigyan ko sila nung tinuro ko kaya sa kanya yung basic na paglalakad na dapat niyang i-follow, kung paano kapitan yung tali at yung pwede niyang i-practice kahit wala ako para ma maging maayos ang paglalakad nila sa labas ni Wilson. So hindi po ako professional uh, <laughs> dog trainer. Natutunan ko lang din to sa dog school nung uh, late aso ko na si Bobby. So hanggang ngayon ina-apply ko pa din sa mga aso na sa alaga ko, at ngayon kumuha na nga ng mga alaga yung mga kaibigan namin, kaya binibigyan ko di, binibigay ko din sa kanila yung knowledge ko na natutunan ko dun sa dog school kung paano kontrolin yung mga aso nila at para mas masayang alagaan ng aso kasi pag uh, maalam. Pag maalam ang aso, madadala yan kung saan saan. Pwede kayong kumain sa restaurant nang kasama niyo yung aso niyo, kahit sa bakasyon pwede niyong gamitin, ah, dalhin, I mean, uh, pinaka-importante is na makaget along sila sa mga ibang aso at mga tao sa paligid nila. So the more exposed sila sa ibang mga tao at ibang mga aso, the less chance na maging aggressive sila o magka-problema kayo pagtanda nila. Mostly kasi ng aso habang tumatanda nagiging grumpy at sometimes nagkakaroon ng aggression. So si Willow ay seven months old, almost eight months na, at si Wilson naman ay one year and three months. So kaya sabi nga ni Sis Apple na kung ma-assist ko sila at maturuan silang uh, paano ilakad si Wilson maayos, and kaya andito kami ngayon. So ayan nga, it's not hard kasi nakita ko naman yung problema kaya hindi nila mailakad ng maayos si Wilson before is yung mali yung kapit nila sa tali na tuwing hihila si Wilson ay wala silang control kasi ang laking aso nga naman ni Wilson, malakas. So, yan nga ang tinuro ko sa kanya kung paano kapitan ng tama yung tali. Kaya kung makikita nyo dito sa nangyayari ngayon, ay wala talagang hila si Wilson sa paglalakad. So, act-, actually, uh, after na itong training na to, naglakad na kami sa labas sa main street. At hinayaan ko na din si Luke, yung amo ni Wi-, Wilson, nakapitan si Willow at si Wilson maglakad sa labas. At naramdaman niya yung feeling ng may control, na siya yung may control sa aso, hindi yung aso ang may control sa kanya. Kaya by that chance ay nagkaroon siya ng confident na ilakad yung aso. At sa mga susunod na araw pa na mailakad yung aso niya ng, uh, na siya ang amo. <laughs> Ng confidently na hindi hihila yung aso niya. I mean, after this session, okay na naman siya kasi nung lakad namin kanina sa labas ay, ay hindi na talaga humila si Wilson at napaka-komportable ng ilakad.
Daddy,
Sabi nga ni Luke na hindi pa niya nailakad si Wilson ng ganong kakomportable.
I don't wanna stay.
After this session, naiintindihan na niya kung, kung paano ilakad yung aso. So, there you go. But actually, si Wilson naman ay madami na din alam na mga tricks and tricks. Kaya lang, yun nga, exposure sa other dogs and um, a lot of people, yun ang ano, kulang. Kaya nai-excite siya pag may nasasalubong siyang mga tao or ibang aso.
Hindi na siya interesado. You go, you go there. <laughs>
At dito nga tapos na yung training namin, nakapaglakad na kami sa labas. So sabi ko kay Luke ay pakita niya sa akin yung mga tricks na kayang gawin ni Wilson. At talaga naman nakipagsabayan sa amin ang mag-among Wilson at Luke. So ayan nga, mag- mag-show off kami ng mga tricks namin. Mga basic obedience training. Ayan, pag-upo sa tabi, pag-upo sa harapan, pag-stay, pag-lay down, at yung mga tricks na bang, ah, ayan nga, medyo napahiya nga ako kasi mas mabilis mag-react si Wilson kesa kay Willow. <laughs> Hi, Ate Macy. Ah, sorry kasi biglang dumating si Ate Macy habang nagbo-voice record ako. So dito makikita na ang mga aso namin, ayan, nagsho-show off. Medyo nakakatawa nga. Well, actually si Willow ay hindi pa din siya one hundred percent na maalam, kaya madami pa akong dapat ituro sa kanya. Hindi katulad ni Bobby, yung late na, yung namatay kong aso, yon talaga naman the best yon. Nailalakad ko yun sa daan ng walang tali, naiwanan ko siya sa harapan ng tindahan Nang hindi siya aalis doon kahit anong mangyari hanggang bumalik ako. So I'm aiming for that kind of obedience dito din kay Willow. So but yeah, it takes time. It doesn't happen like that, or hindi yan katulad ng mga app na i-install lang natin ay susunod na ang mga aso natin sa gusto natin pagawa. <laughs> Sana nga ganun na lang kadali ngayon, ano, i- i-download na lang pati yung skills ng mga aso. <laughs> Anyway guys, uh, continue nyo lang itong pagpanood. Again, this is CirDiz Family uh, YouTube channel. Hope you like this video, and yeah, don't forget to subscribe para naman masuportahan ng video namin.
Ay, galing.
Madami pa kayong makikitang uh, video about Belgium and kung paano kami mabubuhay dito kasama ng pamilya and mga tropa namin. So again, please subscribe. Salamat po and continue watching. Mayroon pa tong mga ipapakita tong video na to. Wait. Oh, wait. We're gonna give some distance. We're gonna put them down, huh? From the distance. You know down?
<laughs> Wala niya. <laughs> Ano ba yan? Ah, very good.
Mas nauna ako kay ano, naka, naka Okay, okay.
Ah, ah.
Yun, may pag-iiwanan na kami kay Willow.
Oo, naglalaro na siya eh. Silang dalawa eh. Dalawa. Oo.
Mamaya pagod na yan. Ay, ay.
Nasiwag
Hindi, okay lang yun. Oh. Oh.
Kaya imaginein mo, ang dumi-dumi niyan lalo na kapag maulan.
Mm. Alright, tapos na yung session namin. Natuto naman si Luke kung paano ilakad.
Ay!
Sige, ayaw mo lang. Sige. Pipigilan naman siya ni ano eh.
Siya makukuha.
Ayan na, ang dalawa. Oh.
Black and white.
<laughs> Uh.
Oo nga, no?
So kanina naglakad kami sa labas, hindi ko nadala yung telepono. Wala lang.
May kalaro siya si ano, Wilson.
Uh.
Gusto niya yan. Ay!
Uh, ayan oh.
Humihinto si Willow. Si Willow.
<laughs>
Pag huminto si Willow, ayaw niya. Nireklamo siya.
Friends na sila. First time sila nagkita. Ngayon, friends na sila.
Mm.
Diba?
Kaya, o, diba?
Okay. Ninang Apple, salamat sa merienda ha. Mm.
<laughs> You're welcome. Salamat sa ano, pagtuturo.
Uh, ang tawag dito ay pancake. No, panakuk, panakuk. Hindi pala <laughs> pancake, sorry.
Oo, pancake naman yun.
Ano ko? Sa Tagalog.
Hindi ang pancake.
Ay, sa English.
Ang alam nilang pancake yung makapal.
Ah, yung English.
Ah, hindi sabihin mo ano.
Ah, uh, oh.
American pancake naman yun.
Oh, American
This is ano,
Eto
Belgian.
Belgian French pancake.
manipis yan. Belgian French.
Parang, oo, diba?
Oh.
Parang crepe.
Yeah. Ano?
<laughs> Belgian French. Uh, oh, nasaan na yung mga aso?
Saan, saan doon nag
Alright, at tapos na nga tayo dito kay na Sis Apple. Nakapag session na kami nung aso nila, saka nung anak ni Sis Apple. So guys, again, this is CirDiz Family sa YouTube channel. Hope you like this video and please don't forget to subscribe and hit that like button to support our page. Again, maraming salamat sa pagpanood. See you guys next time.